High tide. High tide lang yan. High tide. Totoo ah. Yan ang bayan. <laughs> Bayan. Ay, wala akong ano ba? Grabe, taas ng tubig dito sa bayan ng palengke.
150 kilo niyan, pre. 150.
Grabe mga kapaksiw, oh. Nakabili tuloy ako ng bota nang wala sa oras. Yan ang bota ko mga kapaksiw. Grabe. Wala tilapia. High tide, wala pang ulan yan, no? Wala pang ulan yan. High tide pa lang yan. Oh.
Tignan mo nga yan, kuya.
150.
Yan. Grabe naman talagang grabe ang taas ng tubig. Wala ba dyan iba, di? Isa lang. 1 kilo. Pabili.
Sinigang.
Grabe naman talaga. Ito wala pang ulan to ha. High tide pa lang to.
May ulan na yan, taas yan.
Ah, mayroon na. Pero sa dagat ba galing to?
Oh, isang kilo, tita.
Ito, te. Te, ipon, te. Maganda to, te.
Mayroon na akong hipon. Isa yan.
Isa lang.
Isa lang. Ano yan?
Kalaso. Sarap yan, kalaso.
Sige, 1 kilo din.
Oy! Oy!
Maliliit na lang kaya biliin mo.
Boss Lando, welcome sa baha.
Maliliit lang.
Parang ibalot ko sa dahon. Tama na yan?
Lima lima?
Isang kilo lang.
Oo.
Ito, tostado.
Sige na, okay. Yan mga kapaksiw, grabe. Kabili tuloy ako ng bota. Pabili nga ako dyan. Tamang presyo. Sige lang, be. Sige lang. Magkano? Ako na maghiwa.
Ha? Kuhain mo na yan.
Nak, magkano to?
Wait lang, te.
Wow, ganda. Dalawa, tatlo.
Wait lang, te, ah.
Oo.
354. 350.
2 kilo lang po.
<clears throat>
Magkano po dito?
Magkano po bangos?
300, pwede na yan?
Magkano dito sa bangos?
Ano gagawin?
Ganyan lang.
Grabe ng tubig, oh. Uy!
Nabili ako sultan.
Alin? Ah. Huwag ka magbota.
Wala akong bota eh. Di, kanina wala pumunta ko dito, wala pang bahay.
Bili akong bota, oh. Grabe.
Walaan eh. May 20 ka kuya? 100. May 20 ka yan. Ano sa'yo, boss?
Sa akin, base, 2 kilo.
Slice.
Di na, ako na bahala.
Hindi ka ba nagtitinda, te?
Oh, magtinda pa rin. Oo.
300.
Yeah, padaan.
290.
Dos, dos. 280 na lang yan.
Sige, eksakto.
Buo lang yan.
Oh, buo lang, ako nang bahala.
Gulyasan. Parang yellow pin yan.
Yes, gulyasan daw. Abe, oh.
Kuya, isda mo, ayaw mo na.
Yes, mga kapagsiw, tingnan nyo yung area ng Malabon Public Market, yung sa labas po. Grabe ang taas ng tubig, wala pang ulan yan, mga kapaksiw. Sobra. Siguro darating ang panahon, mga kapaksiw, ayan ay magkakaroon tayo talaga dito ng lubog. Dahil ito ay high tide pa lang ito. Grabe, oh. Tingnan nyo. Kaya mga kapaksiw, ang mga tao hanggang tuhod yung kanilang sukat ng tubig hanggang tuhod, binti, pero mo grabe. Ayan, ah. Yan. Hindi ka pwede ditong maglakad na walang tsinelas. Grabe mga kapaksiw, mula doon sa may munisipyo ng Malabon Public Market, mula sa munisipyo hanggang dito sa Malabon Public Market sa labas, sobrang lalim ng tubig. High tide pa lang po ito. Wala pong ulan na nagaganap. Grabe, no? Yan ang sinasabi ko, sobrang ano, talagang mayroong history ang Malabon na darating ang panahon ay ito ay mawawala sa mapa. Kung sakali, di ba? Yan mga kapaksiw, grabe, oh. Ang haba.